Isang nakakagulat na balita ang lumabas kamakailan sa mundo ng showbiz at sports, matapos ibunyag ng beteranang kolumnistang si Cristy Fermin ang mga kontrobersyal na impormasyon tungkol kay Carlos Yulo, o mas kilala bilang "Caloy," at ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose. Sa kanyang programa, ibinahagi ni Cristy ang mga usap-usapan na tila may malaking epekto ang mga itinuturo ni Chloe kay Carlos, na siyang ikinagulat ng marami. Video in comment.